God is working to our life. Gaano kadalas mo binibigkas ang mga salitang Amen? Amen is sure o tiyak. Amen is a word is for your faith that can do for you. That Amen is our Lord Jesus Christ. Jesus Christ is always yes to His promise. Why many Christian di mo marinigan ng Amen? Parang walang tiwala. Di mo ba? Parang hindi kumikilos ang Diyos sa Kanya. Parang nag-aalinlangan sa gagawin ng Diyos. If you believe to our Lord, it reflects to your life na may nangyayari sa iyo. May ginagawa si Lord sa buhay mo. According to the Bible, our Lord is always yes. Yes to our life. He give everything to us. May ginagawa siya sa atin. We say Amen because siya ang katuparan ng pangako ng Diyos. Amen? Amen.